Ano, sabi niya, Marcos daw tatakbo. Sabi ko, Marcos daw tatakbo. Sabi ko na, alam mo, wala nang boboto for a Marcos
Tama. Yes, correct.
ever
Never.
sa history ng Pilipinas. Maging ano na ako, fortune teller na ako ngayon. Nakikita ko na ang future. <laughs> Sabi ko sa kanya, walang boboto sa mga Marcos na for president. Kasi unang-una, sino ba ang kakampi niya?
Yes.
Ang mga dilawan. Ang mga dilawan, pagdating sa election, pagdating sa selection, pipiliin nila dilaw. Hindi yan pipili ng Marcos.
Yes.
Sabi ko, sino pa ang kasama niya ngayon, kaalyado niya ngayon, Makabayan. Sabi ko, kung ang Makabayan pipili, para nila lang ginive up yung kanilang money-making pilosopiya na ano sila, na gusto nilang pabagsakin yung administrasyon at gusto nila sila yung i-install na gobyerno. So, sino na, boboto, wala, hindi, wala na boboto sa kanya na ano, na mga, yung, ako, bumoto ako sa kanya noong 2022. Nag-ano na ko,
Nabudol.
nagmahay.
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 Yes.
Nagmahay na ko. Natagam.
Yes! Lesson learned na lang tayo ma'am.
Nabudol. Nakakawa na og tagam. So, sino ba boboto sa Marcos? Sa susunod, wala na. Wala man silang kasama.
Wala na. Wa na yung masalik.
May nakiusap kaya ngayon sa iyo, nakiusap. O nagsama-sama. <laughs> Yeah.
Oh, alam nila yan. Kasi noong lumapit sila, alam nila na hindi nila kakayanin ang mga ano, mga supporters ni Leni Robredo at the time noong 2022.
Kayanin kung wala ka.
So, ano ba yun? Oh, yun, so yun. So sabi ko sa kanya, o sino na?
Hindi din.
Sino nang boboto sa Marcos? Sabi niya, pag ikaw tumakbo, <laughs> sabi niya, yun na yan, sabi niya. Pag ikaw
Ay.
Thank you.
tumakbo, may bless.
Thank you, ma'am. Any more questions, guys?
Yes.
We have, yes.
VP, ano po yung greatest fear niyo for tatay? Sa sitwasyon niyo? I know it's a bit personal po.
Oh, greatest fear ko ay, unang-una, syempre, pag merong simbako na ay mahitabo saya sa sulod, na ay may mangyari sa kanya sa loob na wala ako dito, so kailangan ko pa magbiyahe ng 16 hours para makaabot ka agad dito.
Oo.
At ang pangalawa ay yung Magiging malungkot yung kanyang araw-araw. Malungkot siya araw-araw. Kaya pinipilit ko talaga doon sa mga kapatid ko na kailangan talaga merong pumunta dito para bumisita kasi allowed naman bumisita. So, dapat meron talagang pumunta dito na bumisita kasi ayaw natin malungkot siya. May dumaan na araw na malungkot siya.
Wala. Na emotional siya.
Kasi tulad ngayon, kanina hindi natapos yung kwentuhan namin, 'di ba? Time out na, sabi nung gwardiya. So sabi ko sa kanya, ay huwag ka mag-alala pa kasi babalik ako bukas. So he has something to look forward every day kasi merong ano.
Forward. Ma-inspire siya.
Nandiyan yung paborito niyang anak.
Ah! <laughs> Ala ko, sorry gini si Kapulo ka na.
Paborito.
<laughs> It's si
Alam,
Ay, ay.
paborito.
paborito man gyapon ka niya, ma'am, di ba?
Og si Mayor Baste. <laughs>
Ha?
Paborito man gyapon ka ni
Og si Kit.
Ni PRD?
tatay niya.
Ah, hindi, claim ko lang yun.
Ah.
Dili, karang
<laughs> Claim ko lang. Wala naman sigurong magulang nagsasabi na may paborito siyang anak. Wala, 'di ba?
Oh.
Wala siguro.
Ma'am, question lang, ma'am.
nag-care lang siguro siya sa imo, pero ang yung care di niya di na show ba? Di bale na ang care niya instead na ipakita niyang love love, pangusi na lang.
Oo. Itago ba?
<laughs> Pangusi.
Ha?
Ma'am, question, ma'am. Kumusta na po yung mother niyo po, na si Elizabeth? Kasi the last time she really wants to go home. Sabi niya sa amin.
Oo. Oh, kahit ako man, sabi ko nga sa kaibigan ko kagabi, kasi nagtanong siya kung ano daw yung, kailan daw ako uwi sa Pilipinas kasi kailangan mag-meeting, mga ganyan. Sabi ko, alam mo, paniwala ko, nararamdaman ko na <laughs> kung ano yung nararamdaman ng mga OFW.
Yes.
Yung, alam mo yun, yung uwing, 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 uwi ka na, pero hindi ka pwede umuwi.
Malayo Uwi, umuwi, yes. Oo, yes.
Correct, ma'am. Yes, ma'am.
Dahil hindi lang sa anak.
Oo. Quality. True.
Ganon yung ano
Feelings. The sacrifice of
Feeling mo, ma'am.
ko.
love.
Oo. Tapos ang ano pa sa akin, ang mas worst pa sa akin ay yung nakatira ka ba sa hotel, tapos lilipat na naman ng hotel kasi security, 'di ba? So lilipat na naman ng hotel.
Oo.
So tapos yung kama ko kasi sa Pilipinas, matigas siya.
May special.
Mm.
Matigas. Kasi para hindi sumakit yung likod, tsaka hindi sumakit yung... Tapos merong madaming hotel, halos siguro lahat ng hotel malambot yung
Mm.
Oo.
kama nila, 'di ba? So masakit siya dito sa lower back.
Elvic. Okay.
Tapos yung unan pa nila,
Sobrang lambot.
Malambot. Malambot na yung kama, malambot pa yung unan. So, nakatulog ka na ng ganyan.
Okay.
So,
Ma'am, do you have a
ganyan, ganyan.
Pero excited siya, ma'am, na makauwi. Uuwi si yung mother niyo po.
I'm sure excited siya na umuwi. Kasi sinabihan ko siya na, ano eh, kailangan niya bumalik na naman. Kasi gumagawa na ng schedule. So, kailangan niyang bumalik. Pero sabi ko sa kanya, mag-isa ka na lang. Hindi na tayo pwedeng magsabay kasi para humaba yung
Oo.
time, yung ikot ng pagbisita.
Sa pagbisita.
VP Inday, do you have a message to all the Filipino people?
Unang-una, we are a disaster-prone country, no? Pero taon-taon na lang, para bang nag-aantay lang tayo ng kalamidad at ng emergency. Dapat lahat tayo ay magkaroon ng participation sa disaster risk reduction and management plan ng lahat ng mga local government units para handa na yung ating lugar, handa na tayo pagdating noong landslide, pagbaha, bagyo, malakas na ulan, malakas na hangin, lindol, pagsabog ng bulkan, at kung ano pa yung mga iba pang natural at na man-made disaster na nangyayari dyan sa ating bansa.
Ba, dapat ka ready, naka-prepare na tanan na ka calamity.
So, paniguraduhin natin na handa tayo lagi. Hindi yung darating na lang ang, ayan na, ang panahon ng bagyo, tapos, ay, ayan na, ang baha, nasira na naman yung ref, nasira na naman yung TV.
Doon ka kikilos.
Kasi,
Hindi na prepare.
unang-una, walang maayos na drainage plan at hindi naghanda
Mm.
yung mga tao sa personal nila na gamit at lalong hindi naghanda yung gobyerno sa kanilang mga kailangan gawin. So, yan yung mensahe ko.
VP, do you...
Kailangan maghanda.
I'm sorry. Sorry, ma'am.
Yeah.
Kailangan natin magkaroon ng plano at magkaroon ng, galing dun sa plano na yon ay magkaroon ng mga projects at magkaroon ng implementation ng mga proyekto at magkaroon ng kahandaan sa personal natin na mga properties.
Ma-prepare.
Thank you, VP.
Kailangan ng Pilipinas.
Do you...
Yeah.
Ikaw.
Yeah.
Hello,
Tayong lahat, ma'am, ang kailangan.
Oh, tayo.
Tayong lahat.
Yeah, tayong lahat. Dapat magkakaisa tayong lahat.
Opo. Tayong lahat.
VP,
VP.
Ikaw ang leader, kami ang susuporta.
VP, since you're here in the Netherlands and we consider Netherlands is below sea level, and engineers here are great in the infrastructure for making the dikes. If you become a president in the future, are you willing to bring the Dutch people to go to the Philippines to help us infrastructure our flood control so that in that way we can also have progress to our country? Because here they find solution to the problem. In the Philippines, we are solution to the problem. Are you going to consider the Dutch people?
Yes, ma'am.
Yeah,
Opo. Oh. Yes, ma'am. We already did that,
But we have to prepare the
Yes,
ma'am.
money, a lot of money.
exactly.
Right now, I cannot remember the non-government organization which helped me when I was a mayor in Davao City.
Okay.
But we did that for Davao City when I was mayor. There was a Dutch consultant
Huh?
sent by the NGO to help the local government unit of Davao City.
Later.
And then he went around, forgot his name, I forgot the name of the NGO, but it's in newspaper articles. He went around Davao City and then he assessed the problems and then he gave <laughs> common sense solutions.
True solution.
Truly, he gave common sense solutions to the problems of the city with regard to sidewalks, pedestrians, and drainage.
Yes. Mm. Oo. Mm.
Opo.
Yeah.
Yan yung pinunta niya doon. At nagbigay siya ng mga recommendations niya na ito din yung na-incorporate namin during the JICA study, Japan International Cooperation Agency, na IM for Davao, Infrastructure Modernization for Davao. Nasali yun doon sa kanilang mga planning. So yes, ma'am. Yes. May experience ako when I was mayor with a Dutch technical consultant.
Yeah. Thank you. Thank you. Thank you.
Sundan ko lang yung kay Alvin, yung message niya sa mga Pilipino. Ngayon po matindi ang bashing kay Pastor Quiboloy dahil lalong-lalo na nung na-deny yung kanyang bail, eh, ibig sabihin daw nung napakalakas ng ebidensya against him. Dinaya na po yung Duterte, nakakulong na po siya ng walang kasalanan, and ngayon, dininay pa yung kanyang bail. Mababa po ang moral ng mga sympathizers, supporters ng KOJC at ng mga DDS patungkol dito. Meron po ba kayong mensahe para sa kanila?
Oo, i-share ko ang Na-share ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa akin kanina kasi tinanong ko siya. Sabi ko, pag ba mag-isa ka na lang tapos nag-iisip ka kung ano yung mga nangyayari sa ating bansa, nangyayari sa kaso mo, anong ginagawa mo? Sabi niya, unang-una ay kinakausap niya daw ang Diyos. At lagi niyang sinasabi na if it is your will, and it should be your way. Yun yung sinabi niya sa akin.
Thank you, VP. Do you have time for photos po, mga kababayan?
Yes, oo. Oh, dito na lang kasi.
Okay, dito lang oh.